Nasa 2,000 residente po ang nanatili sa mga evacuation ngayon sa Agoncillo, Batangas. Halos lahat sa kanila wala na pong bahay na mababalikan matapos yan matabunan ng putik at lahar dahil sa Bagyong Kristine. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary?
Mga bahay na nakalubog sa putik at mga troso at basurang nagkalat sa kalsada. Yan ang pinsalang iniwan ng Bagyong Kristine sa bayan ng Agoncillo sa Batangas. Dagdag pasakit pa ang kawalan ng tubig at kuryente sa bayan. Bubong na lamang ang natira sa bahay na to matapos ragasain ng putik na may lahar at mga kahoy. Ganito rin yung mga sitwasyon ng mga bahay sa ibang lugar dito sa Agoncillo, Batangas matapos ngayong Bagyong Kristine. Kaya karamihan ay sa evacuation center na muna mananatili. Kabilang sa nasalanta ang pamilya ni Mang Boy. Umakyat daw sila sa bubong kaya nakaligtas sa baha.
Kasi po wala nang choice yung kami makalabas dahil sige hula ang talagang bulwak ang tubig saka mga kahoy na yan.
Nasa 2,000 residente naman ang nananatili sa mga evacuation center. Marami sa kanila wala nang babalik ang bahay.
Akala namin po mamamatay na kami, buong pamilya namin. Dami po, marami pong nangyari na di po namin lubos akalain na ito pa rin, nakatayo pa rin kami dito.
Bukod sa baha, kabi-kabilang landslide din ang dinala ng Bagyong Kristine sa Agoncillo. 10 ang nasawi at 4 pa ang hinahanap. Doble kayod ang DPWH at LGU sa paglilinis ng mga putik at lahar sa mga kalsada. Pero nananatiling sarado sa mga motorista ang dalawang pangunahing kalsada sa bayan, habang dalawang barangay ang isolated at di pa rin napapasok ng mga otoridad. Yan ang Barangay Banyaga at Barangay Bilimbingwang. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.